Magandang buhay, narito naman tayo sa FAITH-ON, Dugo at Sugat ng Pulis, Binhi ng Kapayapaan ng Bayan. Noong ika-dalawamput isa ng Setyembre, taong kasalukuyan, hindi lang araw ang lumipas, ito'y araw ng dugo at sakripisyo. Sa gitna ng kaguluhan, may mga pulis na nasaktan at nasugatan. Ngunit hindi sila umatras. Ang dala nila, buhay, tapang at matibay na paninindigan para sa kapayapaan ng bayan. Habang tayo'y nasa piling ng ating pamilya, ang ating kapulisan ay nakataya ang buhay sa gitna ng kaguluhan. Hindi sila simpleng uniforme. Sila'y mga anak na gustong makabalik sa yakap ng magulang, mga magulang na ipinapanalangin ng kanilang mga anak, at mga kaibigang umaasang may bukas pa silang pagsasamahan. Kaya't ngayon, higit sa pagpupugay, ialay natin ang panalangin. Ang bawat sugat ng ating kapulisan ay binhi ng kapayapaan ng bayan. At sa pagkakataon pong ito, inihiling ko po sa inyo na samahan ninyo ko sa isang maikling panalangin. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, palakasin at ipagtanggol niyo po ang aming kapulisan. The Lord is my strength and my shield. My heart trusts in Him. In Psalm chapter twenty-eight, verse seven. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen.